Ito naman po kami sa, pauwi na po kami sa Caniogan. Nagbabalik. <laughs> si, si Obet. Uh, ito po yung street na, ano nga itong mahaba na itong Kabihasnan? Kabihasnan Road. Ito yung parang pinaka main road namin. Uh, lumaki pa yan. Dati, akala nyo maliit yan, pero lumaki pa yan. <laughs> Pero uh, tingnan nyo, pagdating doon sa kanto. Ito po yung kanto ng Kapisanto kasi gusto ni Harvey pumunta dyan. Kaya pupunta po, kukunin muna namin si Harvey sa bahay. Kasi, ayan po yung simbahan ng Caniogan, ang patron, ang Santa Maria Salube. Dito po ang Caniogan na kapilya po namin. Ito po ang kooperatiba ng Malolos. Dito po yung sa, may hospital po kami kami. Yung diretso po na yun, papunta na ng Malolos Cathedral, papunta na po ng Palengke. Kasi likod na po tayo dito sa kanto ng aming bahay, kung saan ako lumaki, pinanganak at lumaki sa Inang Wika Street. Yan. Yung pong makikita nyo berdeng building ngayon, dati po amin yun. <laughs> Lupa lang. <laughs> Nabenta na. Tapos yung sa ganun din po. Eh. Tsaka yung, yung sa kanto, dati din po amin yun eh. Kasi sa magkakapatid ba yan eh, hinati-hati ng lolo namin eh. Eh ngayon, nabenta na eh. Ay, may malaking bahay na naman doon. No? Ngayon ko lang nakita yun. Oh, ito na po kami, maraming basura kasi may mga pinutol na puno. O sige, see you and next time and subscribe, subscribe and don't forget to click the button. <laughs> O sige, bye-bye. <laughs>
Bahay.
Bye!
Bahay na.
Parang nananaginip.
Ah.
Naidlip ka?
Parang nananaginip.
Oo. Patay mamatay.
Mga to kay
Tara na.
Cellphone niya.
Ayaw mamatay.
Sa tricycle lang tayo?